Hello, hello mga katigangers. <laughs> Binibiro ko itong ano, itong kasamahan ko. Sabi ko, atungal ka ng atungal. <laughs> Kasi Ilocano eh. Eh, yung iniinom mong tubig eh, isa sa pinakamahal sa buong mundo eh, sabi ko. <laughs> Kasi ito, San Pellegrino at saka itong Perrier ay magkalasa lang ito. Magkalasa lang ito na carbonated, parehas na carbonated ito. Ito yung natural. Ito pag uminom ka nito, yung sabi ko, dighay, didighay at didighay ka eh. Pag itong ano eh. Ito yung sinasabi ni Corina na ano, pinicture niya dun sa ano, na pag yung mas malaki dito yata pinakita na glass itong, ito plastic ito eh. Ito yung glass. Ito plastic ito. Yung pinakita ni Corina na ito mas malaki dito na noon pa matagal na yon. 1,500 daw sa restaurant. <laughs> Yun ang sinasabi ko sa kasamahan ko. Ito, ang mahal yan, sabi niya, ano, sabi <laughs> restaurant sa atin, 1,500 yan, sabi ko, tapos umaato-atungal ka pa kung ano-anong mga reklamo mo, sabi ko. Umiinom ka ng mamahaling tubig eh, sabi ko. Pero wala siya na ngayon, naka-ano na, naka-uwi na, ayan. Ako, tinatapos ko lang yung mga ano, ando doon. Kaya tapos ko lang. Ayan. Ito, mag-umuha pa ng ano, ng back up. Okay, okay, mga katigangers, yun lang. At iinom, iinom, iinom din ako. Kasi talagang ano, magsasummer na rito. Ito, malamig kasi may ref kami rito. Yung mga ano, pinupuno niya ng ano, pinupuno niya ng mga inumin. Okay, okay, yun lang. At balik sa trabaho ulit. Kasi may isusulat lang. Ito ang trabaho namin kasi, punta ka sa floor, balik ka rito, sulat ka, balik na naman sa floor. Ito, dumating na naman yung ano, o, pang April na ito. Ayan na, pang April na. Ito yung pang April na namin na gagawin. Ito yung mga bilang ng ano, ng party na hahawakan namin. Okay, okay. Ito, itong ano namin to, ito.
Client namin na yan, ASU. Malaking grupo yan. Malaking grupo yan. Kaya busy kami. April 7, busy kami. Libo yan pag ano, ayan. Attendance 1,000. Ayan. Kaya medyo busy-busy. Okay, dokie mga katigangers, yun lang. Bye-bye na.